Hello mga kamadam, mag-D I Y muna ang kamadam nyo. Ah, lagyan ko muna ng uh, kulay kasi kita nyo naman, ah, daming uh, white hair. So, magpaganda muna ang kamadam nyo kasi birthday ko bukas. So, mag-D I Y muna ako. So, yan pala yung aking kulay. Ihalo-halo ko muna. At saka, uh, ilagay ko sa aking buhok. So, ayan, ipahid ko lang yan. Roots lang aking lalagyan. At pagkatapos, uh, dito na lang ako maligo. Kasi walang tubig sa bahay. So, ito na pala yung uh, result ng aking kulay. O, ayan, di ba? Yung white hair ko parang highlights lang. Okay, thanks for watching mga kamadam. Follow for more sa uulitin. Kamadam Vlog. Bye-bye. Thank you so much.